At eto na nga po mga kachokopam, dalawa na lang ang ating mga husky puppies.
Dalawa
Sobrang bilis nga ng pagkakari home ng ating mga husky puppies at nagsunod-sunod na nga ang paghahatid sa kanila sa kanilang mga bagong family.
at
Ngayon nga po ay isa na naman po ang aalis at ito nga po palang si male copper.
at
Ito na lang si female blue eyes ang matitira dito. Ito nga po pala ang huling video na magkasama sila.
eto
Ito na rin po ang huling gabi na sila ay magkasamang matulog.
ah at
Dahil malayo nga ang pagdadalahan dito kay Baby Husky ay ayan, sobrang aga nga ng magiging alis nila.
sa
Malolos Bulacan pa nga po pala ihahatid ditong si Baby Husky. Kaya ayan, two thirty pa lang ay gisingan na kami at naghahanda na nga siya sa pag-alis.
ki
Kinuha na rin itong si Baby Husky doon sa likuran para daw magpupo na at magwiwi na.
is
Ang kaso naman hindi rin naman siya nagpupo dyan.
pero
Okay lang naman din siya magpupo doon sa kanyang travel cage dahil ganito rin namang cage ang kanyang daladala. May poop tray naman kasi itong cage at hindi naman siya maglalahok doon. At ayan nga, inilagay na nga itong si Baby Husky.
pa
Alam na, Baby Husky, lahat ng mga kapatid mong inihatid, ikaw ang pinakamalayo ang mapupuntahan.
sa
Stay healthy ka lang doon at huwag kang magkakasakit.
tahan
At eto nga po, eksaktong alas tres nga po ng madaling araw ay ayan, aalis na nga po sila. Mas inagahan nga nila ang alis nila ngayon dahil mas malayo nga ang kanilang pupuntahan.
at
Fast forward nga po at ayan, nandoon na nga po sila.
Morning mga ka-dog lover. So, nandito ngayon tayo sa Malolos, Bulacan. At ating i-review na itong Siberian Husky sa bagong new owner. Galing pa tayo ng Lipa.
At eto nga po pala si female blue eyes, ipinasok ko muna po dito sa loob.
nag
Iingay kasi siya doon sa likod dahil sanay nga siyang may kasama kahit nakikita naman niya doon ang kanyang mama Summer.
nung ip
Pasok ko naman siya dito sa loob ay hindi na siya nga nag-ingay dahil marami din naman siyang nakikita mga fur babies dito.
at
Eto nga siya, matutulog na ulit dahil naging komportable na siya dito.